Ah, talagang ah, sampol. Yan oh. Galing dyan sa loob. Uh, panibagong vlog tayo. At andito tayo sa bukid. Yan. Sinama ko yung dalawang kambing para dito manginain. Dahil dun sa amin ay medyo sawa na siguro sa mga nakakain dun ng mga damo. <laughs> Kaya sinama ko naman dito para maiba naman yung kanilang mga kinakain. At mamaya, puntahan ko yung mga nyog na dwarf daw. <laughs> Pero hindi pa rin namumunga. At subukan kong remedyohan. Baka sakali na yung mga natitira daw na hindi pa nakain ng mga bakukang ay maisalba natin, no? Kasi may ilan ng puno na talagang napatay na ng mga bakukang. So kasalanan ko din kasi napabayaan ko. <laughs> uh, nung una, nung last year, nilagyan ko ng mga mothballs. So ang pamamaraan pala pag nilagyan ng mga mothballs o naptalina ay every three months daw papalitan yung inilagay. Nang sa ganun yung mga insekto na dadapo doon, kagaya ng mga bakukang na yan, ay lumayas. Masarap ito, pipino na native. Ayan. Problema dito sa mga kambing ko, pag dito kami sa bukid at lumayo ako, naingay para mga bata na tawag ng tawag <laughs> pag hindi nila ako nakita. Pero pag sa bahay, dun sa harap ng bahay, okay lang. Okay, puntahan na natin. Medyo masukal na. <laughs> Ayan, itong area. Tamang-tama para sa mga kambing. So ayan, oh. Tinanim ko yung mga to, yung mga dwarf, pati dyan sa kabila. May bakod ito. Nilagyan ko ng bakod kasi meron kaming fish pond dati dito. Ayan. Namasukal na din. So, eto. Sa mga tanim ko na to, dalawa pa lang yung nagsisimulang mamunga. At mataas na. Kung dwarf sana yan, dapat mababa pa lang, no? Ay namumunga na. Pero ala.
<laughs> Hayaan na natin. Andyan na. So ito na lang gagawin ko dyan sa mga yan. Gaya ng iba na ginagawa nila. Lalagyan ko ng mothball. Ayan, naptalina. Saka ako susunugin. Sacrifice na natin yung mga kanya. Wala pa namang mga bungang iba maliban dito. Kasi posible na may mga nagtatago dyan ng mga insekto. So sunugin na natin. Hindi naman mamamatay yan. Okay pa rin yan. Diyan lang kayo. Naulanan kasi nung umaga. Kaya hindi nag-apoy agad ng malakas. So lahat ng mga coco farmers, no? Talagang bakukang ang problema. So imagine kung ilang taon mong hinintay, no? Kung native yan, seven years, maaga na yung pamumunga na yon. And then kikita mo na lang, inatake na sila ng uwang. Panibagong tanim ulit. Kasi patay yan sigurado kapag hindi na naagapan. So ito na lang yung mga ilang mga remedyo na pwede natin gawin. Kaysa wala naman tayong gawin. Hayaan lang natin na atakihin sila. Kaya ito, baka sakali. Ito pa, mas malaki. Ito, native ito. Nauna ito. Ah! Eh! Parang mga bata na naiiwan. Diyan lang kayo! Normal talaga kahit sa native na nyog kapag unang bunga, ang ganito, na kusang nalalaglag. Sa mga susunod na taon, saka lang magre-regular yung pamumunga niya ng marami. Okay, balikan ko na lang sila mamaya. Dito naman sa kabila, yan. Yung iba doon, sa banda roon ay nasunog ko na. Ayan, dito sa banda rito yung mga natitira na susunugin din. Ayan.
Yan, eto. Yung pangalawa pa lang sa mga nagbunga na tanim ko noong two thousand eighteen. Isa yung bunga kagaya nung isa kanina. At yan, oh. Talagang malalaglag yung mga yan. Ewan, normal sa mga nyog na bagong bunga yung mga ganyan. Eto, oh. Yan. May mga anay. Eto, nagsisimula na naman, oh. May butas na naman, oh. Eh, sunugin natin. Lagyan natin, gatukan natin yan. Parang nakakaawang tingnan, no? Pero hindi po mamamatay yung nyog dyan. Dahil hindi naman tuloy-tuloy yung apoy. Yan, saka natin pasukan ng mothball mamaya. Para kung hindi namatay ay lumayas. Okay, so hinintay ko lang na mawala yung mga baga at lagyan natin ng mothball. So unahin ko na ito. Yung part na pinasok na nila. So ito yung mothball o naptalina, yung nilalagay natin sa mga damit.
Para hindi pasukin ng mga ipis. Yan. Lagay na natin dyan. Mas maganda may mas maganda may plak may plastic para hindi mangamoy yung kamay. Di ba maghugas na lang ako mamaya. Ah, talagang grabe. Oh, ito. Ah, sampol. Yan oh. Galing dyan sa loob. Sana maisalba pa natin to. Then, yung iba kasi, dito naman sila bumibira. Kaya lagyan na rin natin to. Yan ulit. Ah. Mas maganda sana sa taas. Kaso hindi ko maabot. Kaya dito na lang. Ayan. Maganda pala may ladder. Para kung sakali mataas ay maabot. Ah, ito meron na rin pala. Nagsisimula ng magbunga pang-apat. Mahirap abutin. Hindi ko abot yung pinakataas. Dapat sana binaon ko yung hagdan. Uh, next time, nagagawin natin to, babaunin ko na yung hagdan para maabot natin hanggang sa taas niya. Eh, parang kawawa. Pero kinakailangan natin gawin para mas masigurado na ligtas sila sa mga peste.
Ayan. O, ayan na. Nalagyan na natin ang mga nasunog natin. Yung iba may mga natitira pa. Pero mas matataas. O, may mga natitira pa pero pagpapabukas ko na lang para madala ko yung hagdan para mas sigurado na malagyan ko yung mga taas nitong mga nyog na to. Yan. Kinuhanan ko na to kahapon. Tuloy ko na lang yung mga natitira dyan sa baba. Magandang panggatong to. Ito yung puno. Ginawa nilang hagdan. Magandang panggatong kasi nga magaan at maningas din. Ah, panggalot. Ah, kumain na kumain. Oh. Okay, so dito ko natatapusin yung video. At maraming salamat muli sa pagsama. God bless at mabuhay po tayong lahat.